So what's up, what's up mga paps? Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Kung makikita nyo mga paps ko, sa aming village yan. Village ng mga daga. Minsan pa nga, ginagawang pansit ng mga wiring ng mga motor ko. So ayan, mga kalitong ko, palabas na ako ng aming bahay. Looban nga pala dito sa amin. Hindi na nga ako nagpaalam kay Missus lumabas, baka kasi di ako payagan bumiyahe. Puro babae nga daw yung pinapasahero ko, kaya maya-maya pa, nakalabas na ako dito sa looban namin. Pagkalabas ko dito, dito sa looban namin, pinasukan agad ako ng booking. Malapit lang dito sa amin. Payatas to Fairview lang mga paps. At yun na nga, nakarating na kami dito sa Tris Residence. Pagkahatid ko, pinasukan agad ako ng pangalawang booking.
Good morning po. Aaron po.
Dito na rin nakuha yung pangalawang booking ko dito sa Tris Residence. Maya-maya pa, nakarating na kami sa drop-off location ni sir.
Opo.
Dito lang sa M R T, likod lang ng Trinoma Mall.
Po.
Napakagalante nga ating customer.
Ay, oh.
Kasi twenty-four yung rate niya, pero two hundred na yung binayad sa atin.
Ang bait ni sir talaga. Ingat po.
Salamat sa iyo sir, mabuhay ka hanggang gusto mo.
Ang bait ng customer.
Dito na rin ako nag-abang ng pangatlong booking dito sa Trinoma. So nagtambay muna tayo dito, pero ninabutan tayo ng isang oras na dito nag-antay ng booking. Pero hindi tayo pinapasukan mga paps, no? So yun, nagutom na nga ako mga paps. Gumapang na ako papunta sa Parisan. Dito lang sa may uh, Diliman. Okay, so yun mga paps, uh, magpares muna tayo. Tapos uh, diretso na tayo ng pasok ngayong umaga mga paps. Okay, salamat sa inyong suporta. Salamat sa panonood. See you next vlog mga paps. Bye bye!